Apat po.
<laughs> Nakakainis ba? Subukan natin yung bulalo.
Bulalo.
Hi guys, andito kami ngayon sa sikat na sikat na paresan ni Diwata dito sa Pasay. Alauna ng madaling araw at makikita nyo na talagang mahaba pa rin ang pila.
Tayo. Ayun, <laughs> iikot nga dun ah.
Oo nga eh.
Sa totoo lang, hindi ako yung taong matiyagang pumila sa ganitong kainan.
Ano lang tayo sa
Sobrang mainipin kasi ako at sa tingin ko, ngayon lang talaga ako pipila ng ganito kahaba para sa isang pagkain.
eight, one, oh, five.
So kung napanood nyo yung dati kong video ay meron din kaming sinimulan na maliit na paresan dito sa Caloocan. Kaya kasama ko din si Tito Alvin at Tita Ann para i-check kung bakit nga ba pinipilahan ng Diwata Pares. At syempre mag-observe na din at tignan kung may mapupulot ba tayo sa kanilang business. Kasi ako normally ganun. Nag-o-observe ako sa bawat kainan na pinupuntahan ko para tignan kung ano ba yung mga good practice nila na maaari din natin i-adapt sa ating negosyo.
thirty-eight.
After thirty-three minutes na nakapila, nakikita na namin kung saan mag-o-order at magbabayad. Pinagmamasdan at tinitignan ko din yung mga gamit nila sa kusina kasi sa ganito karaming tao na kailangan mong iserve ay, ay kailangan din na maging maganda yung kitchen workflow para maging mas maayos yung service. Kung nakita nyo kanina, maraming kaldero yung kanilang saingan. Ito naman yung parte na pila na maghihiwalay yung o-order ng Pares Overload at siken kung tawagin ni Diwata. Kaya kung dalawang tao kayo ay kailangan nyo maghiwalay dito para pumili kung ano ang gusto nyong kainin. Ito na at halos nasa cashier na kami kung saan dito kayo o-order at magbabayad. Iisa lang ang cashier ng Pares at siken pero pinagbukod nila ng pila base sa aking konklusyon.
Apat.
Sa chicken natin, medyo matagal. Kailangan natin habaan yung pasensya.
Kasi yung chicken nila ay medyo may delay sa pagsiserve dahil alam nyo naman na take time talaga ang fried item. At marahil hindi pa talaga nila nakukuha yung diskarte o timing para maibigay on time yung chicken. So kung pares lang naman ang order mo, mas madali mong makukuha yung iyong in-order.
So, one fifty-seven.
After magbayad ay may ibibigay na stub yung cashier tapos ipapakita mo ito sa station kung saan kukunin mo naman yung order mo.
Hmm.
Sa pagkakataon namin, medyo may naging konting delay pa bago namin nakuha yung bowl ng pares overload dahil naubusan ng mangkok mga three to five minutes siguro. Maayos at magagalang naman yung mga staff nila dito. Siguro kung paano mo sila itrinato, ganun lang din yung ibabalik nila sa'yo.
Let's go. Ayan na.
Saan galing yan?
So, isang oras nga. <laughs> two oh five, two oh five kami nag-start eh, two oh three na.
Ah, sige, sige.
Pero binitin pa tayo ng konti. <laughs>
Ilan ba ako lang sa kuya?
Apat.
Apat.
Tatlo na lang. Doon.
Papakita natin yan.
Ito.
Kunyari hawak ko. <laughs>
Dito.
Ah, seven.
Basta ka dyan.
Thank you. Do?
Isa, sir. Tawagan mo yung dalawa.
Toyota daw, Toyota.
Boss, bulalo. Baw.
Toyota daw.
Ang Toyota?
Nakakatak daw.
Ito, sir.
Ay, sorry, sorry. Sabi? Ah.
<laughs> Nagka Saan kukuha ng kutsara? Sa lamesa meron na. Sige, kuha. Kaya mo. Okay na isa. Meron na po si
Next po.
two hundred lang. Saan nagpunta po si Tito?
Tinignan yung sasakyan, baka yung sasakyan <laughs> hinahatak daw na Toyota.
Saan yung ano? Spoon?
Ito na, may, ay, Nilagyan ko na rito sa ano.
Ah, meron na. Okay. Sige.
Okay.
Bye. Okay ka.
Ay.
<laughs> Kain tayo.
Ay.
Tikman na natin. Ano?
Ano
Nakakainis ba?
Dahil sa
Para siyang para siyang sibot yung sabaw niya. May sibot siya na herb na pampalasa na malapot. So, yun yung pinaka main na lasa, sibot. Ah, tapos yung bagnet, ito. Mga prito. In fairness naman, para sa akin, iba nga, iba rin naman. Pero mainly, ang lasa niya sibot. Yun yung pinaka naging kakaiba sa kanya. Natin bagnet.
Kanya-kanya naman timpla eh, no?
Mm. Yung lechon kawali, masarap.
Yung kawali.
Masarap yung lechon kawali.
Mm. Sarap. Subukan natin yung bulalo.
Bulalo.
Para sa one fifty, no?
Hmm.
Natin.
Open mo, open.
Open natin. Open natin yung bulalo na wa- pwede.
one fifty, pwede na, pwede.
Pwede.
Hmm. Kung marunong kang tumingin ng serving, panalo yan.
Pwede, pwede sa five fifty. Oh. Kung serving ang pag-uusapan dyan, ah, panalo sa one fifty.
Panalo yan sa one fifty, no?
Siguro by grams, mga nasa two hundred grams.
Sabi niya,
No?
tawag lang daw niya dyan.
Siguro yung two hundred grams yung kanyang kar-, yung kanyang laman. Para sa one fifty, good na to.
Hmm.
Panalo na to. Magkano nga yung ganito?
one hundred.
Yan.
Ah, with rice. Only rice, saka soft drink.
Ikaw, reaction. Napapapikit ka pa.
Nakabibig, masarap na.
Sakto lang yung ano niya. Oo.
Mm. Ito, tignan natin.
Yung chicken, di natin natikman kasi sobrang haba ng pila.
Oo nga.
Tumigil na nga yata, wala pa yata serving ulit, ano?
Jake, to.
Haba.
Huwag ka dito.
Ang ganda ng kanin niya, no?
Hmm. Kanin. Okay din.
Nag-post ako ng photo habang kumakain kami dito at maraming nagtanong sa akin kung worth it ba o masarap ba. Well, sa totoo, para sa one hundred pesos, sulit at talaga mabubusog ka talaga. Ang totoo, hindi na nga kami naka-round two ng rice o sabaw kasi sa soft drinks pa lang busog ka na. Sa lasa, ako kasi pamilyar ako sa sibot na spices, so na-appreciate ko yung lasa niya. Pero sa first time at nasanay sa Pares Retiro style o kaya Bulalo Pares style, baka hindi nyo magustuhan kasi kakaiba ito sa inyo. Yung lechon kawali at chicharong bulaklak para sa akin ay madami at sulit sa one hundred pesos. Yung bulalo na one hundred fifty, sulit siya sa serving at yung lasa niya ay decent naman para sa bulalo taste. Tingin ko sa dami ng laman, mau-overwhelm kayo. Ang hindi ko lang talaga babalikan ay yung pila. Malabo kong ulitin ito dahil hindi talaga ako matyaga sa pila. Kung sanay kayo sa mga pares tayo sa kanto at nais nyo talaga na sulit sa busog na one hundred pesos at magtataga kayong pumila, tiyak na magugustuhan nyo ang pares ni Diwata. Yun lang, salamat!